Ngayong araw, binalikan namin sila si Kuya Ruel, pero bago pa natin ipagpatuloy, silipin muna natin ang kunting video sa mga video namin sa nakaraan sa kanila.
Gangmoy pa kay ang anak iyang gibiyaan.
Sa nakaraan, sobrang emosyonal ang mga bata habang ikinikwento sa amin ang ginawang hindi maganda sa kanilang nanay. Iniwan sila at mayroon na daw iba na kinakasama sa ibang lugar. Nakita din namin mismo ang hirap ng kalagayan nila dito dahil sa dami nila. Kaya sa awa ng Panginoon, pamagitan ng ating mga sponsors, nahandugan natin sila ng munting ayuda. Pero hindi dito magtatapos ang lahat. Tugunan natin kung ano pa ang mga pangangailangan nila. Nakita din namin dito sila sa lupa magsasaing at dito na rin sila kumain. Dahil ang malaking bahay na tinitirhan nila ngayon na pagmamayari sa kapatid ni Kuya Ruel na sila ang pinatira ay walang saingan, walang kusina at walang CR. So CR at saka kusina ang gagawin namin.
Mga palwas lubi dito sa Manukan.
Ah. Yan. Yan po guys, dito kami ngayon kay Kuya Ruel. So kakarating lang ni Kuya Ruel galing di mo gikan Kuya Sa farm.
Farm.
Sa Manukan. Nagano na nagtabas ng damo. Kaya may pirote. <laughs> Sige, usap-usap muna tayo. Kasi nadalaw namin sila ngayon. Request din sa ating sponsor, Ate Nida. Maraming salamat.
So yan pa eh.
So ayan.
Medyo hapon na. So last vlog namin ito ngayong araw. Marami kaming biyahe ngayong araw, marami kaming vlog. So abangan niyo ang mga upload videos natin. So ngayon dito muna kami kay Kuya Roel at sa mga bata. So yan pa eh. Matagal-tagal kaming hindi nakabalik dito. So namunga na ang makopa.
Oh, naubos na.
<laughs> Naubos na ang makopa. So buti na lang hindi muna pinutol yung makopa kasi maano talaga, pwedeng makakain kasi mamunga. So na sila diri karon. Kasi pangalan nga nimo? Kusga.
Rex.
Si Kayla, si Ha?
Kuwing.
Si Quick Quick.
Kusga, Libi.
Ang apo.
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 Ay, anak.
Anak oh. Yung isa yung bunso. Ah, kalma kayo nagpalikod ro.
Ayun. Kuyot kay
At saka si Sarah. Ayan. Kumusta lang ka, Sarah?
Kira man.
Ha? Padayon ra eskwela. Si Kuan, ano eskwela ning gagmay kani?
Eskwela ko na sunod abli sir.
Ah, bukas sa ngayong bukas.
Laban ko.
Sunod pasukan. Si Karing Karing apo nag-eskwela pa.
Eskwela ko na sin hasta ni. Eskwela ko na ni nako.
Kini sa sunod pasukan. Pwede na mag-aral, no? Si Kayla, kumusta?
Kaya
Yung cellphone mo okay ra? Wala na ba?
Kailangan ko.
Ha?
Dili kay
Wala. Unsa kay ka nga grade ka eh?
Grade 9.
Grade 9. Kumusta man inyong country kusina? Wala ra, wala ni tulo. Okay ra.
Wa man.
Okay ra nang katorong floor mat nga gamay itong butang dire na gikuha na lang ninyo.
Oh, guhay-guhay.
Oo. So na pa mo ibutin, maka lungag pa mo diha.
Usahay makiputin, usahay wa
Dari lang sa kilid ang mag kuan.
Maglungag ni sugnod.
Kumusta man inyong CR? Wala na guba, wala ni stock up. Okay ra ang CR. Oo. So yan pa, kumusta man ang kuan kanang inyong kuan ron? Na ikaw, Kuya Roel, nagkuan padayon ra sa di sa Manukan.
Oh, sige.
Nagtrabaho gyapon sa ano? Patuloy sa ano po, nagalaga ng manok doon sa farm si Kuya Roel. So kanina, nag-ano kayo kanina? Nanghabas, naglinis sa ano?
Oh, Mga dahon sa lubi.
Dahon sa lubi.
Mga dahon sa niyog ba.
So katuban nimong anak unsa po to'y kuan trabaho?
La kuy kuy ka nang ano delivery tanong.
Yung anak mo na lalaki na sumasama sa delivery ng mga gulay.
Oh. Tapos yung isang lalaki kong nag-aral huminto. Huminto na siya.
So karon atong hisgutan ng imong asawa, kuya, unsa na balita? Ha? Wala na ni ari dire.
Ano niya, block na tanan. Ni block. Block na tanan, wala na kita.
Sa una kay nabalaka man tanaw kay ningon nga mo ari dire kuhaon nimong bata. So wala na balita.
Wala.
Oo.
So maayo na siguro ang pagkabutang ni nanay nimo dito.
Yali.
Ha? Okay na siguro pagkabutang pero lisod no kay ang imong anak daghan kayo. Naa pa kay mga apo.
Naa pa.
No? So, yan po, kaya nga dumaan kami dito ngayon. Matagal-tagal na no, hindi kami nakapunta dito. Silang eh, kami god busy jud kay mi kay di man kami ka-focus sa kapamilya. Tinaghana kung nakita nyo kada adlaw man nyo, kada adlaw kami na upload no. Kada adlaw na natabangan no, kung nakita ninyo. So, mao na siya nga karon, bless kay karon kay request sa atong sponsor. Kinsa kay sponsor na to?
Si Nida.
Ha? Kusga?
Ma'am Nida.
Oh, si Ate Nida. Kinsa to sponsor kay na to?
Ma'am Nida.
Ah, nakainom no. Na okay pa, naalala pa lang. Sponsor natin si Ate Nida. So, ang request po ni Ate Nida ngayon, balikan kayo. So, mayroon akong ibigay sa inyo. Naa pa mo'y bugas. Unsa ang konsumo niyo? Kumusta karon?
Okay naman.
Napay konsumo? Mayroon pa bigas.
May mapautang.
Ha? Kung wala na yung bugas, na ay magpautang ko. Kaila, ikaw may tiglungag ka no. So, napay bugas. Oh. So, na ako ihatag ninyo, mayroong ibigay sa inyo, ibili nyo ng bigas, tapos pangulam, at saka siyempre pangbaon ninyo, no? Huh? Pangbaon-baon sa school. Ha? Lipayan ni Sarah. <laughs> Sige Sarah ha, na ako ihatag ha para na may pangbalon-balon po na. Ha? So Ate Nida, ito po, nabalikan na po namin sila. So ang request po ninyo, bigyan sila ng ano po, para magamit-gamit nila. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
7,
Kusga, kusga.
8, 9,
10,000 pesos. So, mayroon kayong 10,000 pesos, ha? Pero bili ka ng ulam, ha? Karon sa haponan ba? Eh, kanang inyong salo-saluhan ba? Ha?
Oh.
Magsalo mo, mga apo nimo, mga anak, palit ka o bili kayo ng ulam, ha? So, ngayon po, maraming salamat Ate Nida. 10,000 para sa kanila sa ngayon.
Maraming salamat po, Ate Nida.
Kasi ikaw kaya?
Maraming salamat po Ate Nida sa ayuda para sa panggamit po sa mga bata. Pambili bigas, ulam, at saka baon nila araw-araw. Ate,
Salamat, Ate Nida.
Ah, grabe pa. Eh, kinsa ikaw? Ikaw. Thank you.
Thank you.
Ikaw, Inday?
Thank you, Ate Nida.
Ah, grabe. Ikaw?
Salamat sa sponsor, Ate Nida.
Oo, ikaw.
Salamat sa kwarta nga ay sponsor nga inyong gihatag, Ate Nida. Ay Ma'am Nida. Salamat, Ate Nida. Sukad sa una hangtod ka. Ay, Salamat, Ma'am Nida, mula noon hanggang ngayon sa suporta niyo.
Tagalog ka lang.
Salamat sa inyo at salamat Kuya Rene at Kuya Tata.
Oo. Ikaw?
Salamat sa lahat. Ate Nida.
Oh, na-eskwela gyapon ka? So, mayroon ka ng pambaon?
Ate Nida, meron ako pambaon.
Oo. <laughs> So, yan po, bili kayo ng ulam, bili na rin kayo ng bigas. No? Para siguro ayo ng bugas. Kaya maginasa, maginaon sa way sudan, basta importante na di bugas. Ha?
Salamat talaga. Marami maraming salamat po.
So maglungag mo, then pagka magsaing, pagkatapos bili kayo ng ulam, mangaon mo. Ha? Ah, sige. Bye-bye muna sa ngayon.